Good day sa ating lahat mga bossing at uh, magandang umaga sa ating lahat. Mayroon tayong starter motor nito mga boss ng ano ng uh, F six A engine ng Suzuki mga bossing. Ang concern ng may-ari mga boss ay lumalagatak lang daw tong starter niya. Kaya subukan natin mga bossing kung lumalagatak lang siya at uh, hindi siya umiikot tong Bendix na to. <clears throat> Madali lang naman to ipa-test uh, mga bossing. Maglagay lang tayo ng negative dito. Ayan. Diyan, lagay natin dyan sa ground. Tapos ito naman ay sa positive. Kuha natin to. Ayan. At ito naman ay kabit natin dito sa ano niya. Lagay ng positive papunta ng battery. Galing battery papunta ng starter motor. Ayan mga boss. Lagay natin dyan. At ito naman, pwede natin isaltik dito. Saglit lang mga boss, tanggalin ko muna to. Para masubukan natin mga boss kung gumagana ba siya o hindi. Subukan natin. Wala na. Isang beses lang siya ano, naglagatak. Pero hindi na siya lumagatak ulit. Kaya malakas yung kuryente mga boss. Oh. Pero ayaw umikot. Kaya ang gagawin natin mga boss ay buksan natin to. Itong starter motor mismo. Maganda mga boss ay maglagay kayo ng tanda dito. Para pagbalik nyo ay alam nyo na kung saan nyo ipoposisyon yung ano, yung uh, starter or housing ng starter motor. Yan takip. Meron siyang dalawang number eight pala. Pukpok ng bahagya mga boss para matanggal. Yan. Pukpok sa paikot. Yan. Para hindi masira yung kanyang screw.
Ay mga boss, oh, pag ano ko pa lang, may carbon na. May carbon na lumalabas. Okay natin mga boss. Yan. Lagay na to. Ayan. Maraming carbon. Ito yung pinaka carbon niya. Tingnan natin. Yan. Yan mga boss. Yan, ito yung pinaka stator niya. Ang lalim na. Tapos, ang carbon niya mga bossing ay mahaba pa naman. Pero, parang stuck up na. O maiksi na ito mga bossing. Maiksi na yung isa. Kailangan natin magpalit ng carbon. Carbon brush. Itong dalawa mga boss ay mahaba pa. Pero itong isa ay maiksi na. Ito. Kailangan tayo magpalit ng carbon brush. Tapos linis to mga bossing. Itong stator na to. Medyo malalim na rin yung ano niya. Oh. Contact ng carbon brush. Kaya linisin natin mga bossing. Palitan natin ng carbon at subukan natin mga boss na kung gagana pa siya ulit. Uh, continue tayo mga boss. Bibili muna ako ng carbon brush nito. Okay mga boss. Ayan mga boss, at uh, mas malaki kasi yung damage ng ano, yung uh, starter niya. Marami pa kayong papalitan. Kaya nagdesisyon yung may-ari mga boss ay bumili ng surplus ito para mas mabilis ang trabaho. Kaysa naman ay maghihintay pa kami ng pyesa mga boss. Kaya ngayon mga boss ay subukan ko itong ikabit doon. Dito na ako mga sa unit mismo mga bossing. Kabit ko na to dito sa ilalim. Ang sakong sapin mga boss. Dito sa ilalim. Dito yan ikabit sa ilalim. Tanggalin ko muna itong dalawang tornilyo.
Dalawang tornilyo lang naman ito mga bossing. Itong dalawa to. Kaso lang, walang taga-video mga boss ay papatayin ko muna itong ano, video natin. Yes, isubok ko munang ikabit mga boss kung kakasya ba siya. Ang mismo sa kanyang butas. Yan mga boss. Lagyan natin tornilyo. Ito magkaalam mga boss kung gagana pa talaga itong surplus na nabili ko. Saglit lang mga boss ay kakabit ko to sa ilalim at saka ito naman isa, dalawa papuntang battery to. Tapos ito puntang uh, uh, ignition. Yan lang mga kakabit mga boss pagkatapos itong dalawang to. Itong dalawang tornilyo na mahigpitan natin mga bossing. Ayan mga boss. Nahigpitan ko na yung dalawang tornilyo doon sa loob. Ito na lang yung kulang mga boss. Ito na lang yung kulang. Oh, ito. Itong wire na to ay galing to sa battery. Yan. Kapit natin dito. Siguraduhin nyo muna mga boss na nakatanggal yung battery terminal o wire na galing sa battery.
John?
Ah, kasi galing to sa ano, sa battery direct.
Ha?
Kaya tanggalin nyo muna yung wire na to. Number fourteen yan mga boss.
Lahi gyud ito. John.
Hmm?
Lahi gyud ito.
Dahi?
Oo. Lahi siguro ning ano, multicab.
Oo, oh, duha na klase.
Ito kay namin saksakanan diri. Itong naisaksak ba?
Hmm.
Yan mga boss. Takpan natin to. Kasi live to na galing sa battery at saka ito puntang ignition switch. Ay, okay na mga boss. Ito. Babalik ko na yung terminal. Balik ko na yung battery para masubukan natin paandarin. Pokpok ng bagya. Yan. Ito na magkaalaman mga boss kung gagana pa tong surplus na binili natin. Start natin boss.
Ha?
Start na to. Subukan natin kung gagana pa talaga tong ano surplus na nabili natin. Yun no. Oh, bandar na mga boss, one click lang. Patay mo nga boss. Patay mo ulit. Sige, start. Sige nga, otro ulit. Start kanina, ngayon ayaw na. Ulit lang ha. Okay. Okay. Ayaw na. Ayan. Gasolina. Wala. Mahina yung contact niya. Isang beses lang nag-start. Ayaw na. Ayaw na no.
Tro.
Oh, tro, tro, tro. Wala. Hina yung battery. Sige nga.
Series ka na to, no?
Oh, sige. Subukan natin yung series. Tanggalin ko muna itong battery mga bossing kasi mahina. Tanggalin na lang ako. Tanggalin ko na yung daan. Ano yung pang series ni mo da?
Oo, oh, naaman.
Ah, sige, sige. Series lang muna natin mga boss kung uh, gagana ba siya talaga. Ito yung ano, yung series namin.
Ano yung wire niya? Oh. Sige, dikit, dikit. Atras, atras. Dikit gamay, dikit gamay.
Ah, okay na, abot na na.
Abot na. Hawa to, serious nimo.
Taas man to.
Ah, mas
Palit ko ani kay sa una na yung battery ba?
Oh.
Ah, ako rin kuan sa air.
Series ra.
Series na nako.
Oo.
Positive.
Oh. Ayan mga boss. Start. Start ako.
Wala man kay kuan yabi.
Ah?
Merong yabi dire.
Ano? <laughs> Ah, okay na. Malak kusog mo yung baterya ni.
Kusog mo ni start ang testingan ba?
Ha? Hmm, sige na to. Yan mga boss, naka-series na yan. Okay, start. Yun, no.
Dire ray kuan.
Oh, battery, malu mahina yung battery. Patay mo, boss, patay mo. Ulit, ulit. Sige, start. Gasolina. Yun. Yan mga boss, tata, okay na. Ah, wala nang problema. May one week warranty naman ito mga bossing yung nabili namin na ano na surplus. Surplus na starter. Kaya pag uh, mayroon lang siyang problema pagdating ng one, hindi pa dumating yung ano one week ay sasauli namin ito mga boss. Yan mga boss, at uh, okay na ito mga bossing, umandar na siya at uh, wala na ng problema. Yan si Bossing. Oh. Bossing, bati ka muna sa vlog natin.
Hi, hello.
Ayan.
Good morning.
Okay, thank you sa panonood mga boss at uh, see you in the next vlog natin. Don't be a parts changer.